Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kakaibang pakulo ng mga empleyado para sa kanilang katrabaho, kinaaliwan ng mga netizen. Viral meme dog na si Chims Bolts pumanaw na sa edad na 12 dahil sa cancer. Taylor Swift course inilunsad ng isang unibersidad sa Belgium. Isang Shih Tzu kinaaliwan ng mga netizen matapos nitong kunin ang burger ng kanyang fur parent. Fernando Poe Jr. Station, bagong pangalan ng Roosevelt Station sa LRT-1. At Toni Gonzaga, ipinasilip na sa publiko ang anak na si Paulina Celestine. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, send off o padasal? Marami ang nagsasabi kapag may katrabaho kang nag-resign, hindi maiiwasang malungkot dahil paniguradong mamimiss mo ang inyong naging samahan. Pero ang isang grupo ng mga empleyado, nasobrahan naman yata sa lungkot dahil tila sila ay nagpasyon o nagpadasal ng gawin ang kanilang send-off para sa huling araw sa opisina ng kanilang katrabahong nag-resign na. Ang kakaibang pakulo na yan, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Ating ipagdiwang ang maligayang pagre-resign ng ating pinakamamahal na kaibigan na si John King Ong.
Paalam kaibigan, paalam kaibigan, hindi ka namin malilimutan.
Hangad namin na maging masaya ka at matagumpay sa iyong susunod na field of endeavor.
Agad na nag-viral ang video na ito na talaga namang kinaaliwan ng mga netizen dahil akala mo ay mayroong padasal ang mga empleyadong ito sa kanilang opisina dahil sa tono ng kanilang mga sinasabi at may dala-dala pang kandila ang bawat isa sa kanila. Pero ito pala ang kanilang pakulo para sa huling araw sa opisina ng kanilang katrabahong nag-resign na.
Kinilala ang empleyadong inalaya nila ng kakaibang farewell party na ito bilang si John King Ong. Pagbabahagi ni John King, ideya raw ito ng dalawa niyang kaibigan. Naisipan daw nilang magkaroon ng animoy padasal sa kanyang last day sa opisina para naman daw hindi maging madrama ang kanyang pag-alis. Sabi pa ni John King, noong mga oras na sinurpresa siya ng kanyang mga katrabaho, hindi niya raw malaman kung matatawa siya o mahihiya. Pero anya, dahil dito, mas naging memorable ang kanyang last day sa opisina. Samantala, maraming netizens ang naaliw sa pakulong ito, pero marami rin ang na-touch sa ginawa ng mga katrabaho ni John King. Komento ng isa, sign daw ito na mayroon silang good and healthy co-employees relationship. Sabi naman ng isa pang netizen, minsan talaga ang rason kung bakit ka nagsistay sa iyong trabaho ay dahil sa iyong workmates na naging pamilya mo na rin. At wish naman ng isang netizen, sana raw ay makahanap din siya ng mababait na katrabaho.
Sa ating next viral story, Run Free Cheems. Marahil ay nakita nyo na ang iba't ibang litrato ng adorable dog na si Cheems Bolts sa bawat sulok ng social media dahil sa kanyang iconic viral memes. Ngunit isang nakakalungkot na balita ang ibinahagi mismo ng fur parent nito. Ang Shiba Inu breed dog kasi pumanaw na sa edad na 12. Ang dahilan ng pamamaalam ng meme dog na kinaaliwan ng lahat. Alamin natin sa trending report ni Millie Borja.
Marahil pamilyar ang larawan na ito o memes kung tawagin dahil sa asong palaging subject sa iba't ibang viral at iconic memes. Siya ay si Bolts o mas kilala sa tawag na Cheems, ang Shiba Inu breed dog na nagpasaya sa ating lahat sa mundo ng social media sa pamamagitan ng kanyang relatable memes. Ngunit hindi na siguro magiging kagaya ng dati ang pagtingin sa mga larawang ito dahil mukhang hindi niya na tayo mabibigyan ng bagong litrato para sa marami pang memes. Si Cheems kasi ay pumanaw na sa edad na 12. Kinumpirma mismo ng owner nito sa kanyang Instagram account na pumanaw na ang minahal ng lahat na fur baby noong August 18 habang ito ay nasa surgery para magamot ang kanyang cancer. Kwento ng owner, si Cheems daw ay nakatulog noong umaga ng Biyernes habang isinasagawa ang kanyang huling thoracentesis surgery. Nais pa raw sana nilang ipa-chemotherapy o sumubok pa ng ibang treatment para gumaling ang alaga. Ngunit huli na ang lahat. Ngunit sinabi naman ito sa mga netizen na huwag maging malungkot, bagkus palaging alalahanin ang sayang naidulot ng kanyang cute memes lalo na noong kasagsagan ng pandemya. Pinasalamatan din nito ang medical staff na gumamot kay Cheems At nag-asikaso sa surgeries nito noong nakaraang 6 na buwan. Simula noong January, inamin ng fur parent ni Chims na nagsimula ng makaramdam ng sakit ang alaga, kaya dumaan ito sa maraming test, physiotherapy at thoracentesis surgery. Noong 2017, nagsimulang maglabasan ng memes ni Chims kung saan meron siyang awkward facial expression. Mula sa pangalang Bolts, naging Chims daw ito dahil mahilig daw siya sa cheeseburger. Ipinahayag naman ng owner ni Chims na nais nitong i-donate ang pera sa local animal charities na sana'y pampagamot ng alaga.
Sa ating next trending story, Literature Taylor's Version. Mapabata man o matanda, kilala ang pop superstar na si Taylor Swift. Pero ang mga awitin nito, hindi na lamang sa mga radyo, TV, online platforms o concert venue maririnig, kundi maging sa paaralan. Isang propesor kasi sa Belgium ang nakaisip na gamitin ang mga kanta ni Taylor sa kanilang pag-aaral ng mga tanyag na literary canons. Gayun din ang estilo ng singer sa pagsusulat ng kanta. Ang trending na kwento sa report ni Angelica Cosme.
Literature Taylor's Version? Hindi na lamang laman ng radyo, TV, online platforms o concert venue sa mga awitin ng pop superstar na si Taylor Swift. Ang kanya kasing mga kanta, pag-aaralan na rin. Sa Ghent University sa Belgium, naisip ng assistant professor at certified Swiftie na si Ellie McCausland na gamitin ang mga kanta ni Taylor bilang panimula sa pag-aaral ng mga sikat na literary canons. Anya, isa rin itong oportunidad upang ma-explore ang feminism. Isang halimbawa na riyan ay ang mga kanta ni Taylor na The Man at Anti-Hero mula sa 2022 album na Midnights. Paliwanag pa niya, ang Literature Taylor's Version ay isang paraan para gawing mas accessible ang naturang pag-aaral at hindi para gumawa ng isang fan club. Hangad rin daw niya kasi ipaunawa sa iba na hindi lamang mula sa mga lumang libro ang English literature, kundi isang klase ng pag-aaral na patuloy na nag-e-evolve at nagbabago. Maliban sa Ghent University sa Belgium, mayroon ding Psychology of Taylor Swift, Advanced Topics of Social Psychology na ino-offer ang Arizona State University sa US. Habang taong 2022 naman, noong nagkaroon din ng Taylor Swift course ang New York University na nag-focus naman sa evolution ng singer-songwriter bilang creative music entrepreneur, gayon din ang legacy ng pop and country songwriters at iba pa.
Para sa ating next viral story, Oplan Burger. Para sa fur parents dyan, minsan talaga akala natin ayos lang na malingat ng saglit, lalo pa at kampante tayo na walang gagawin ang ating mga alagang fur babies. Gaya na lamang ng fur mom na ito mula Marikina City. Aba, nalingat lamang sandali ay naubos na agad ang kanyang biniling burger dahil tinangay na pala ng isa sa kanyang mga alagang aso. At ito pa, ang fur baby na ito tila ibinahagi pa sa kanyang mga kapatid ang nakuha niyang burger. Panoorin ang naganap na Oplan pagtangay ng burger sa trending report ni Liway Abbas.
Isang cute na krimen ang nahuli ng CCTV footage. Tampok ang isang Shih Tzu na tila ba ay tinatangay ang biniling burger ng kanilang fur parent habang ito ay may kinuha lamang na delivery. Habang busy ang kanyang mommy Mirna sa pakikipag-usap sa delivery rider sa labas, ay siya namang abala ang fur baby na si Betchang para kunin ang masarap na burger sa mesa. Nang matagumpay na matangay ang naturang burger, ay agad na itong pinag-agawan ng iba pa niyang kapatid. Maliban na lamang kay Bogart na abala rin sa pag-inom ng tubig. Sa isang iglap lang ay naubos na agad ang burger ni Mami Mirna, malinis at walang naiwang ebidensya. Walang kamalay-malay ang kanilang fur mom sa pangyayari at saka na lamang niya nalaman ang Oplan pagtangay ng burger matapos niyang tingnan ang CCTV footage. Sa krimen na ito ay tila planado na ni Betchang dahil pawang naghanap pa ito ng backup para may kasama siya kapag napagalitan. Ang clever crime ni Betchang ay kinaaliwan ng netizens, lalo na ang mga fur parent.
At para sa trending showbiz balita, Fernando Poe Jr. Station na bagong pangalan ng Roosevelt Station sa LRT-1. At Toni Gonzaga, ipinasilip na sa publiko ang anak na si Paulina Celestine. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Paparating na sa Fernando Poe Jr. Station. Kasabay ng 84th birth anniversary ng tinaguriang King of Philippine Movies at National Artist for Film na si FPJ noong 20 ng Agosto, opisyal na pinalitan ng pangalan ng yumaong aktor ang Roosevelt Station sa LRT-1 alinsunod sa Republic Act No. 11608 at LRTA Board of Directors Resolution No. 002-2023. Sa pangunguna ng DOTR at LRTA officials, gayon din na Senadora Grace Poe na anak ni The King, Senator Lito Lapid, former Senate President Tito Sotto at Quezon City LGU Representatives isinagawa ang unveiling ng signage ng istasyon. Nakiisa rin dito ang aktor na si Coco Martin upang magbigay pugay sa nag-iisang The King. Si FPJ nakilala sa kanyang di matatawarang kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon sa loob ng halos 5 dekada. Samantala, sa iba pang balita,
Kuya, you're holding your sister, Paulina.
Meet Baby Paulina Celestine. Mahigit isang linggo matapos isilang ng TV host actress na si Toni Gonzaga ang kanyang baby number 2, ipinasilip niya na ito sa publiko. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Toni ang ilang kaganapan mula noong nalaman niya ang pagbubuntis Disyembre noong nakaraang taon hanggang sa kanyang panganganak nitong August 11. Paglalarawan ni Toni, isang greatest reward ang kanya ngayong new best friend na si Polly. Kita rin sa naturang video ang reaksyon ng kanilang panganay ni Direk Paul Soriano na si Sevi nang makita ang kanyang baby sister. Bumuhos naman ang pagbati mula sa mga kaibigan ni Toni sa showbiz gaya nina Mariel Rodriguez Padilla, Bianca Gonzalez, Rica Peralejo, Iza Calzado, Karla Estrada at sa tita ni Polly na si Alex Gonzaga.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pamamaalam. Pero hindi sa buhay kundi sa trabaho, o di ba? Medyo nakakatuwa dahil alam naman po natin na kapag may aalis o di naman kayo may magre-resign, talaga namang malungkot po ito na okasyon dahil syempre sa tagal nyo ba naman na pinagsamahan kahit sa trabaho lang ay kahit papano ay machi-cherish nyo naman ito. Kaya naman syempre kapag ang ating isang kaibigan o katrabaho ay magmo-move on na, ika nga sa ibang trabaho, hindi natin mapigilan na makaramdam ng konting kalungkutan. Kaya naman nakakabilib yung mga iiwanan po niyang mga dati niyang katrabaho o magiging dating katrabaho dahil nagpadasal pa para sa kanya. Medyo ginawa na lang sigurong light para hindi naman masyadong mabigat, di ba, ang okasyon at hindi masyadong malungkot. Alam po natin na kasama sa buhay yan, moving on, ika nga, para naman po sa ikabubuti po ng ating buhay, para po sa ating featured video, para naman sa kanyang career. Kaya po sa lahat po ng ating mga kababayan, pag kayo'y nalulungkot dahil may umaalis sa inyong buhay o meron pong nag-resign sa inyong kumpanya, take it as parang a good sign na gusto niya po na mapabuti pa ang kanyang career o ang kanyang buhay, di ba? Maging happy po tayo para sa kanila. Ang mahalaga po, Ay nagkakilala kayo at naging magkaibigan at dadalhin nyo naman po yan kahit hindi na po kayo magkatrabaho. At ganun din naman po sa iba pong mga aspeto ng ating buhay, anuman po ang ating relasyon sa kanila. Ayan, so good luck po. Ayan, at syempre sa lahat naman po ng mga kababayan natin na talagang staying strong pa din sa kanilang mga katrabaho. Ayan, believe din naman po kami sa inyo. Let's do our best every day sa ating mga trabaho. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.